Hi, what's up? What's up po kayo mga idol? Nandito po tayo sa ating farm ngayon. Para para magpaakyat sa mga sitaw na ligaw. Ganito po mga idol, oh. Ay dapat nating alagaan sa pag-akyat to. Kasi pagbunga niya, kailangan nakakabit to mga idol. Tulad nito. Kasi kapag pabayaan to ay gumapang to sa lupa. Buma-, bumunga ay hindi na pakinabangan masyado. Pangit ng kanyang bunga kasi marumi. Di tulad dito nga nakahangir at nakaakyat sa kanyang akyatan ay maganda ang bunga niya. Walang dumi. Ano po ha, ang ginagawa ko. So, yung sitaw po namin ay marami na po mga bulaklak. Mga idol, tulad nito. Sa sunod na linggo, kita natin talaga ang maraming bulaklak. Sunod na linggo. So diniligan namin ngayon ng abono, fertilizer, oh. Nag-apply po kami ng fertilizer mga idol. Ayan. Para sa sunod na linggo ay ay dumami ng mga bulaklak nito. Marami pala ipaakyat, oh. Makin mo lang ng mga idol, oh. Ang dami mga stem, no? Kailangan talaga alagaan to sa pag-akyat tulad nito. Kasi pag maligaw to ay uh, pababa ang dalaga nito, ang takbo. Pag pumababa ito ay pangit ang kanyang resulta sa bunga. Kasi marumihan pag tag-ulan at saka hindi talaga maganda ang bunga kapag gumapang sa lupa mga idol. Ah, yan ang dahilan na alagaan natin sa pag-akyat ng ating sitaw. Ah, tulad nitong mga mga edad niya. Tulad nito idol, oh. Yun. Yun, oh, tingnan niyo po. Tingnan niyo masyado ha. So watch up. Watch up, watch up sa ating mga farmer dyan ng sitaw. So, pareho tayo. Nagtatanim tayo ng sitaw ngayon. Yan. So maganda ang tubo ng sitaw natin mga idol. So sa awa ng Panginoon, binigyan tayo ng magandang panahon. So ano to mga idol? Ito, ilagay dito.
Tingnan nyo po mga sitaw na ganito mga idol. Ito. Ito, tingnan nyo po. Ang liliit ng mga dahon ng sitaw na to. So wala na tong solusyon kundi uh, bubunutin natin ang puno. Hanapin natin kung saan. Ito. Ito ang puno niya mga idol. Yon, binubunot ko ha. Kasi sitaw na ano yun. Parang hindi gumaling ang kanyang sakit. Kasi pag ganyan mga sitaw ay hindi na talaga ma uh, solusyonan ang kanyang sakit. Ganyan talaga siya pagtubo niya. Parang laki siya mga idol. Parang lalaki. Yung tinatawag na lalaking sitaw ay dapat ganyan. Pag makita nyo ganyan sitaw nyo ay bubunutin nyo, bubu, bubunutin nyo na agad. Ay dahil uh, mas lalong mapagasto kayo or mapalaki yung maintenance nyo dahil dyan, kasi hindi naman bubunga yung maganda. Bunga yun mga maiksi, hindi yung bubunga ng mga mahaba. Ayun. Yun. Shout out sa lahat na ng mga farmer dyan na panood sa aming video. Shout out sa inyo. O, o mayroon kayong nakuha sa amin na aral tungkol sa pagtatanim or pagpa-farm, plant, plant farm, pagtatanim ng mga gulay tulad nitong sitaw mga idol. So uh, ingat-ingatan pala natin ganito mga idol, oh. Mga ganitong sistema idol, oh, kasi dali maputol dito. Uh, dandahanin natin pagpaakyat ganyan. So uh, sayang kapag naputol, kasi yun ang tubo nila ay dumiretso, kundi napinding pa. Come on, come on buddy, come on buddy, come on buddy, come on buddy, mga ka-farm, watch out kayo dyan. Nood na kayo para mayroon kayong uh, kunting kaalaman na makuha dito sa aming pagpa-farm ng sitaw. So tingnan nyo po mga idol, marami na mga bulaklak oh. Ay lalo na sa sunod na linggo kasi uh, nagdilig na po kami ng fertilizer.
Para dumami yung mga uh, bunga niya or mamulaklak niya. So tulad nito, oh, bumaba na siya sa lupa mga idol, oh. Kaya ilagay dito. Paakyat talaga isa-isa. Isahin ganito talaga basta uh, magtiyaga tayo sa farm. Tiyaga-tiyaga talaga mga farmer. Trabaho mga idol. Ayan. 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 Thank you, thank you. Thank you very much sa mga nanonood sa ating uh, videos. Thank you, thank you. Ayan. So, ang taba ng ating tanim ngayon. So, kung matuto po kayo magtanim ng ganito, uh, mag-comment lang po kayo dyan o magpaturo sa amin kung paano. Oh, tingnan nyo po mga idol, oh. Ang bilis na putol, oh. Kailangan talaga. <laughs> Hinayang lakat ano, you know? Kailangan talaga ingatan natin para uh, sa ganon ay hindi mabasta-basta maputol mga ka-idol. Tulad nito. Oh, ayan. Ayan, nakita nyo talaga mga idol, oh. Bumaba sila, oh. Saka kailangan talaga pakyat natin, ipaakyat natin isa-isa. Huwag natin hayaan to. Kasi ganito talaga ang ating uh, trabaho o obligasyon. Isang mga pananim, mga pananim natin mga kaidol. Ayan. Ay, di ba? Di ba? Matagal-tagal to, pero uh, kung dumami na ang bunga nito mga idol, makita talaga natin kung anong resulta sa ating pag uh, sakripisyo. Sakripisyo sa ating gulay. Uh, paano gum gagawin to. Okay, watch up. Thank you very much. Thank you na.